Sali na po!
Ikalawang linggo na ng panahon ng Adbyento. Ang ating tema po mula sa unang pagbasa hanggang sa Ebanghelyo ay tungkol sa kapayapaan. Isipin po natin ang imagery. Imagine yung hunter, the lion, at yung hunted, the cow, are eating together sa unang pagbasa. Ano ibig sabihin nun? Hindi lang po katahimikan, hindi lang po kapayapaan, ito po'y ugnayan na magkakaaway yata. Pangalawa, sabi ni Jesucristo, kailangan din natin tumulong sa pag-uugnayan na yan. So siya ay nagpapakain ng mga mahihirap. Pero meron siyang tinanong eh, ilan ba ang inyong tinapay? Kailangan pala tayo mag-ambag. Ay yung ambag na yun po, sabi ni San Pablo, let us welcome one another. Sa panahon po ng Adbyento, kung gusto nating dumating ang tunay na pag-uugnayan at kapayapaan galing kay Kristo, tayong Kristiyano ay maging kabahagi ng ugnayan na yan sapagkat tayo may ambag ng pagmamahalan.